Yan po at luto na po itong recipe po ni Janjan. Pwede na pong ulam. Sarap po nito. Hi guys! Welcome po sa aking YouTube channel. For today's vlog po ay magluluto po si Janjan ng kandingga at pang-ulam po namin po ngayong hapon. Maraming maraming salamat po pala sa mga patuloy po na sumusuporta po sa aking mga vlogs. Sana po ay more subscribers. At maraming salamat po sa aking mga silent viewers, viewers, subscribers, at saka po sa aking po mga sponsors. Thank you po sa inyong lahat. God bless po. Yan po, ito nga po pala yung lulutuin po namin bangkalan. Magluluto daw po si Janjan po ng kandingga. Ito po yung kanya pong mga laman ah. Isa-isa na pong tinatanggalan po ni Janjan. Po si Janjan po ang magluluto. Ang galing yan, Janjan. Ang galing.
Okay ito.
Masarap po yung kandingga. Ito na po yung mga balat po niya. Ganito po ang itsura ng kwan niya. Shell. Po pala dala po ni Itay.
Galing binulasan.
Galing daw po dun sa Binulasan. Sa Binulasan po maraming ganayan. Doon po malapit po sa Pakatan. Ganyan po ang pagbubukas po niya. Medyo madami-dami din po pala yun. Ito na po lahat yung natanggal po ni Janjan. Kaya na pong hihilisin.
Ang paghilis po na depende po sa inyo kung gaano po niyo gustong kalaki yung hilis niya. Meron na din po ditong niyog po na kinayod. Yan guys. Ito na rin po pala yung mga gagamitin po natin sa pagluluto. Meron po tayo ditong bawang at sibuyas, saka po luya. Meron din po ditong green na sili, saka po itong siling labuyo, saka po kailangan po ng karot. Yan po at binabalatan na rin po ni Janjan yung ating karot. <laughs> Mahal lang ko na, gulay. Mahal na eh. 50 pesos na pala yung maliit na karot. Diyan po maghihilis na po ng ating mga gagamitin. Yan po ay pipinuhin din po ng hilis.
Yan po at maghihiwa na rin po na ito pong mga rekado. Diyan daw po ay naiiyak na paghihilis. Pala natagilid na paghihiwa. <laughs> Gihilis lang ay naluha na. <laughs> Yan po at nagata na po ni Janjan. Nakasalang na rin po itong ating pong kawali at magluluto na po. Lalagyan na po natin ng mantika. Yan po at lalagay na po natin mga rekado niya. Unahin po natin yung bawang, sibuyas. Saka po luya. Saka ilalagay na rin po natin iyan na. Pipilagsitan. Lagyan din po natin ng kaunti pong bitsin. Saka po asin.
Natin para di rin matagal maubos. Sili.
Sili.
At meron na din po na yung siling labuyo. Sobrang paanghang na po niya at puro sili.
Hindi, Bicol, hindi yan at Bicol.
Parang Bicol Express. Ilalagay na rin po natin itong carrot.
Bango. Ito. Dumami din siya gawa ng gulay.
Isusunod na rin po natin yung kanya pong liputok na gata. Yan na po. Dalawang kabuo naman po itong ginata po ni Janjan. Yan po ipapaigahin pa. Yan po at lalagyan din naman po ng paminta. Para po mas malasa po. Yan po at luto na po itong recipe po ni Janjan. Pwede na pong ulam. Sarap po na ito. Guys, kain na po tayo. Hindi mo kainin ito.
Maalat.
Yan guys, kain na po tayo. Meron din po kami itong pipino.
Hoy, bale.
Kain.
Sakto-sakto, may kanin pa.
Ang
Meron na.
Kain na kayo.
kanin. Bibili nga kami ng ano. Pandesal!
<gasps> Biglang silipot si Kamote. <laughs> Bade, pasok! Ah, ito po si Nakamote.
Pero bale.
May pera, aswang.
Wow.
Masando ka na, bade. Bade, eh, puro damit ko yun na tiklop mo.
Lumipat na sila, ano?
Ay, may baby, oh.
Kaya, bade.
Sige.
May kanin pa. Kamote, magsandok.
Nasaan ang kanin?
Ay, ito.
Bye-bye sana sa kaserola ng kaldero namin.
Nasaan ang ano ah?
Teresa.
Taas naman. Yung late na late ko eh.
Dito yung tao dito.
Bade, magsandok ka na. Pagsandok mo na si Bade.
Uy, nini iyan.
Kain po!
Bade, kumain ka na.
Ano ba?
Nini iyan, honey.
May itong ulam, Bade ah. Kuha ka na.
Ate.
Magsandok ka lang, Joyce ah.
Tutoy pa rin yun.
Tutoy pa rin ba ganyan?
Hindi, babae
Nene.
Uy, nini iyan, be.
ito.
Napanood ko sa YouTube. Napanood ko yung kanilang ano.
Butik, ano ba itong ulam mo?
Sino kasama ninyo?
Kami lang.
Sili?
Bupis yan, honey.
Ano itong ulam mo?
<laughs> Kanding ka, Bade.
Sili? Hindi.
Ah. Baka hindi pa nakain dyan dyan.
Aba.
Tapos na yan.
Yung parang na.
Okay na nandito.
May ito meron sina, Bade.
Yeah, baby.
Sa isda.
Nanan yung dalawa.
Oh.
Nasa kabila.
Doon naman ang kanilang bakang tahanan.
Ay, dalawa.
<laughs> Yan guys, bayan din po si Joyce. Iya, haba ng hair, fresh. <laughs> Gabi po nagala yung mag-asawa.
Kain po kami ngayon.
<laughs> Gabi nagala yung mag-asawa. Kamote.
Kain.
Kaya pag nakaya ng normal.
Oy!
Kamote.
Tawag ka.
Bate kay gabi na nakinagala.
Aba, may trabaho mga boss.
Yeah. <laughs> May pagata si nanay, kailangan trabaho. Yung po yung anak niya nakamote ah. Psst.
Oy, ano ba yung kanyang tinuturo, be?
Diana ya.
Tingnan mo nga.
Si Janaya, buna ah.
Uy,
Kain na po tayo.
Ano ba ito?
Hindi na
Ano?
Ba yun?
makapag-vlog at busy.
Busy na han eh.
Parcel na ang binablog.
<laughs> May vlog ka ba, de?
Yeah.
Nagbablog ka?
Ba't mo ka na?
Yun pa rin.
Okay.
Yung tab na parcel.
Iba na. Musa ikaw na kumuha.
Naya, oh.
Nakakaya, madalang mangkok.
Nag-upload na ako eh. Nag-upload ako sa YouTube ko. Ito pala.
Naya, oh.
Eh, anak ni Kamote.
Mas mamahala kayo ha, Jessa.
Hindi, ito lang papakainin ko, ah.
Si Baby Janaya.
Sabaw.
Janaya, han eh.
Oo.
Baka ay maghanap ng tubig.
<laughs>
Uy.
Yun ang malaki na yung anak ni Kamote.
Ano ka ito mag-isang ito?
Ito. Kung na yung
Kainan na po tayo.
sabi niya, hindi ko nakita ang hindi na.
Yan.
Ano?
Napasok ka ba ganyan?
Nakakapal.
Ibalik mo lang po yung kulang.
Doon ulit.
Oo.
Yung sa magkano ito, kulang ng gawin mo.
Pilaway.
Ay hindi.
Pilaway?
Ay, hindi na pwedeng magtrabaho talaga yung tiles.
Anong trabaho?
Hindi nga ko na sabihin mo.
Gawang bahay.
Ah.
Yung kung kulang, ibalik mo na yung pera.
Kaya na kayan.
Ay hindi nga,
Ah, kakain na.
Sige at
Pero ka.
yung tiles nga
nakapang ulam.
Sabay doon kano ko.
kulang ay.
Ano kulang?
Kulang yung tiles na pati yung kadamihan.
Oo nga.
Kakaunti na. Ba't kami hindi na bukas kakain na yan.
Dami naman na.
Hindi, ibig ko nga sabihin, yung kulang, kakulangan niya, ibalik mo na yung pera.
Kakaunti na.
Anong kwan ito?
Hindi nga yung perang problema ay.
Hmm?
Anong kwan niyo?
Ano?
Pero problema ko yung tiles ay may design.
Anong niluto mo?
Ano nga
Ay
Ah, kulang.
bagay na?
kulang.
Bigatan baga.
Ah.
Ako na. Ako ka dyan, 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 dyan.
Ano lalagay mo na?
Sa kusina.
Ano nga daw yung ganito?
Ha?
Hindi bigatan, ano nga? Bigatan baga yun?
Ba hindi?
Ano nga?
Kuya kamot.
Ano ah, bangkalan.
Hindi naman siya maalang.
Dadali ko na kuya.
Ano eh?
Ito nga ang kusina.
Bangkalan pala.
Nasaan ang kusina?
Hindi naman dito doon.
Ah, kabila.
Sa trabaho ginagawa ko.
Ah, sa trabaho.